Narito ang ilang paalala upang maging handa sa paparating na bagyo. 1. Makinig sa balita. Palaging subaybayan ang mga ulat ng panahon mula sa radyo, TV o online sources para malaman ang kalagayan ng bagyo at mga advisory. 2. Ihanda ang emergency kit. Siguraduhing may laman itong mga importanteng bagay tulad ng pagkain at tubig na sapat para sa 3 araw, flashlight, baterya, radyo, gamot, at mga mahahalagang dokumento. 3. Suriin ang bahay. Tiyaking matibay ang inyong bubong at walang mga sirang bahagi na maaaring magdulot ng aksidente. I-secure ang mga bagay sa labas na maaaring tangayin ng hangin. 4. Alamin ang mga evacuation routes. Magkaroon ng plano para sa paglikas at alamin kung saan ang pinakamalapit na evacuation center sa inyong lugar. 1. Makipag-ugnayan sa mga kamag-anak. Panatilihing updated ang inyong mga mahal sa buhay tungkol sa inyong kalagayan at lokasyon. 6. I-charge ang mga devices. Siguraduhing fully charged ang mga cellphone at ibang communication devices para magamit sa oras ng emergency. 7. Huwag lumabas. Iwasang lumabas ng bahay kapag nagsimula na ang bagyo maliban kung kinakailangan. 8. Paghahanda ng mga alaga sa kaligtasan. Siguraduhin na ligtas ang inyong mga alagang hayop sa loob ng bahay o sa ligtas na lugar. Mag-ingat palagi at huwag kalimutan manalangin. Ito ay mga ilang paalaala mula sa Fire Out PH.